Uh, good morning guys uh, Ito na po yung sitaw natin yung itinam, itinanim po natin tong, noong April pa And ngayon May na nakapag-anid din tayo ng mga ilang buwan kaya lang guys wala na pong dahon no? kaya ang papakita ko po sa inyo itong video po na ito si-share ko po sa inyo kung paano ang maglagay ng abuno ito medyo malaki-laki po ito nasa uh, kalahating kilo po ito lahat marami po doon no? Yun. Uh, lalagyan po natin ng abuno kasi nga po may mga malilit pang bunga. Kahit papano, siguro nawalan na naman ng konti. Uh, sana meron pa. Ang ilalagay po nating abuno ay eh, urea at saka complete. Pero konti lang po yung urea kasi nga uh, mas maganda pag uh, medyo marami-rami yung complete. Uh, yun may ilalagay natin kaya para kahit papano. Ayan o, oh, dami pa po pong bulaklak. Kaya naisipan po natin lagyan ng abuno. Ito, maraming linya po ito. O, yan. Maraming linya po ito. Sana kikita pa. Pero may mga bunga-bunga pa naman. O. Kahit pa paano. O, yan. Marami-rami po ito. Yan. Nasa kalating kilo po ito. Uh, lalagyan po natin ng abuno. Then, bukas po siguro, mag-i-spray po tayo ng foliar saka insecticide kasi nga siguro marami nang nakaanong mga uod-uod po rito uh, kahit pa paano mapupuksa sila uh, ito medyo malaki-laki marami hanggang dun mababa po ito bali noong kasagsagan po nito umaanip po tayo ng mga siguro nasa 80 to 90 kilos hanggang yung huling hani ko na lang eh, nasa 20 kilos hanggang dadalawang kilo na lang na lang isa ngayon medyo nag ulan naman po ng konti kaya maglalagay po tayo ng abuno ito po ito naghalo na pong uh, 21 uh, 4600 at saka complete na triple 14 yun po ang ilalagay po natin dyan uh, yun, ilalapit lang po natin sa puno uh, ganyan po kahit sa pagitan na lang kasi medyo malaki layo naman po yung ugat yan ganyan na lang po so okay guys uh, i-update ko na lang po kayo pagka natapos na po ito